Ito naman, minsan na alis yung tao. Nakakainis ka talaga, no? Hindi ka talaga marunong magpaalam kahit saan ka talaga pumunta. Hindi ka marunong mag-text, mag-update man lang kung makaka-uwi. Kasi yung kasama ka gabi? Wala, kasama ka gabi. Magpapaalam pa ba rin ako? Oh, yun yung, naman yung gagawin. Hindi mo na naman ako papayagan. Eh, syempre talaga hindi kita papayagan. Kasi oh. lang ko, ganyan ka na naman uuwi. Anong oras ka na naman uuwi? Sasabihin, magpaalam. O, paano pa paan, akong kung hindi mo hmm. na papayagan? Tata, o oh, katwiran niya, katwiran niya, porkit hindi kita pa, alam mo hindi kita papayagan, lalayasan mo na lang ako, gano'n na lang yon. Ito, mala, madalang na lang ako umalis. Yun nga, madalang ka na nga lang, madalang ka lang, umalis, hindi ka pa marunong mag-update, hindi ka marunong mag-text, ni tumawag man lang, antay ako ng antay sa'yo. Ano, hindi ka naman umuwi. Siyempre, napasarap. Saan? Sa inuman. Sa inuman, sigurado ka? Oo lagi ka nalang ganyan, ha? Hindi mo iniisip yung mararamdaman ko, ha? O pa, pakiramdam ko niya, o pa, mali. Siyempre, kung gagawin mo, mag-sorry ka na, para matapos uh, itong away na to. Buto mo, sir, wala nga nang gagawa. Kasalanan ni ko yung galit na galit yan. tapos siya ako magsasorry sa'yo. Kasalanan mo, eh! Siyempre, mag-sorry ka! Kasalanan! Kasalanan na yan! Pag hindi ako nagpaalam, kasalanan ko na yun. Oh, anong tawag mo doon? Hindi kasalanan yon Hindi kasalanan na hindi magpaalam. Tama ba yung ginagawa yon Hindi, pero hindi ko lang kasalanan yun, siyempre. Dapat payagan mo lang minsan. Dapat gawin mo rin yung, mo, yung task mo. Ako ginagawa ang task ko. Ginagawa sa akin sa'yo. Gawin mo ang task mo sa'kin. Sa akin mo din ako malis. Hindi ka magsasorry. Hindi ako magsasorry. Ba't ako magsasorry? O, hindi natin tatapusin itong away na to. Hindi, kahit tumapapatan ng 5 years. Malis ka na nga doon. ka doon. Tutulog na ako. Kwentang buhay na to. Han. Han. Sorry. Oh, bakit ka biglang nagsasorry? Sorry, Anja. Tigil-tigilan mo nga ako! Tigil-tigilan mo ako nga! sorry sorry ka! Saan hindi ako kagad Ano ba? Ayaw mo mag-sorry di ba? Matutulog na ako! Ano na yung isasorry na mo? Sorry na. Kaya magalit sa akin, huwag ka nang tampo. Tigilan mo ako, lumayo-layo ka sa akin. Hindi kita matansya, loko ka. Tansyayin mo na ako ha. No, ano ba? Nananansing ka na naman! Hindi naman nananansing. Nagsasorry na nga yung tao sa'yo. Nakainis ka. Hey. Hey. Doon ka nga! Sabi. Sorry na. Magsasorry ka na yan. Oo, oh, oh, ay. Tara, magsorryan tayo sa isa't isa.